Ngayon ko lang nakita si Charlie and Chino na napapasayaw pa sa tuwa.
I'm a bubble. I'm a bubble. He's so cute. Hi, cactus.
Tuwang-tuwa nga sila dito sa laruan na cactus. Nakailang yakap pa nga tong si Charlie at nakailang halik pa din.
Kon.
Konti na lang ay BFF na talaga sila.
Good night, baby.
Bagong toy to ng kanilang pinsan at pinahiram nga muna sa kanila saglit.
Good morning. Good morning, kids. I'm going to cactus. Ah! Take this. <laughs>
Pati nga itong si Chino ay nakilaro na din kay Charlie.
Li.
Natutuwa din siya kaso balak niya atang baliin yung katawan ng cactus. May music din pala tong cactus na to kaya naman ayan, napapasayaw si Charlie.
Li.
Tuwang-tuwa talaga lalo siya nung nagsayaw na yung cactus.
Kaya
Kaya pati siya ay napasayaw na din.
Have five.
Binalik na niya yung toy after at ngayon nga ay magagawa tayo ng lumpiang Shanghai.
alam
Alam niyo naman na ito ang favorite ni Chino kaya naman magagawa tayo today. This time nga maliit tong wrapper na binili ko.
this
Last time kasi ay malaki yung nabili ko tapos hinahati ko pa siya sa gitna.
ko. Kaya
Kaya sabi ko itry ko naman tong maliit ngayon.
pinag
Pinaghiwa-hiwalay ko muna yung wrapper tapos kumuha na ako ng bowl. Dito natin imimix yung mga kailangan natin.
dito
First time ko nga din pala magagawa ng pork and beef na lumpiang Shanghai.
tin B
Bihira kasi ako makakita ng ground pork kaya naman ito na lang yung binili ko.
mix tap
Mix na siya na beef tsaka pork. Tapos, bali kalahating kilo na din to.
nilagay
Nilagay ko na nga yung carrots, tapos naglagay din ako nitong onion leeks. Nag-add na ako ng sibuyas na dice yung hiwa, tapos meron ding paste.
naglalagay
Naglalagay nga din pala ako nitong Maggi seasoning.
pampadagdag to
Padagdag lasa din kasi to. Tapos, nag-add na din ako nitong oyster sauce. Wala naman akong specific na sukat, talaga namang tansya-tansya lang.
wala tap
Tapos, naglagay din ako ng dalawang itlog.
and then
Syempre, after, i-mix-mix lang natin lahat. Sa tingin nyo ay kulang pa, pwede naman kayo mag-add ng ingredients.
hat
Naglagay din ako ng paminta tsaka konting asin. And of course, tuloy pa rin tayo ng halo, ng halo, ng halo.
and imekos
Mekos-mekos mo lang or i-mix-mix mo lang. Charot.
ginamitan
Gamitan ko na nga din ng kamay para mas mapadali.
hanggang niya
Hanggang sa maging ganito na yung itsura niya. Iba nga pala, nagka-try pa magprito muna ng konti pero ako nirerekta ko na.
tinikman
Tikman ko na ng hilaw, ganun din naman. Charot.
and
Anyway, yan yung mga ingredients na nilalagay ko sa lumpiang Shanghai. Pag gusto nyo naman ng medyo matamis, pwede kayo mag-add ng konting asukal.
pag
Pero kung fan kayo nung nabibili sa Monterey na mix na, ganito yung gawin nyo.
pero halos
Halos kalasa kasi talaga and yun talaga yung timpla na gusto ko. At syempre, eto na tayo sa pagbabalot ng lumpiang Shanghai.
at ewan
Ewan ko pero na-enjoy ko talaga magbalot ng ganito.
medyo
Medyo nakuluwag-luwag nga yung ating lumpiang Shanghai today.
hindi
Hindi siya unang kagat wrapper agad. Talaga namang siksik na siksik itong lumpiang Shanghai na to.
talaga hindi
Hindi ko nga lang siya masyadong nagustuhan kasi parang masyadong manipis naman yung wrapper.
ba
Baka kasi madali siyang mabutas.
madami
Dami-dami nga akong nagawa at syempre hindi naman namin agad yan mauubos. Kaya naman naglagay ako dito sa tray.
kaya inayos
Ayos ko lang siya dito tapos nagtira lang ako ng kakainin namin para ngayong gabi.
para
Para din madali na pag nag-crave kami kasi pwede naman itong ilagay Sa freezer.
Diba
Diba nakikita nyo ba parang masyado talaga siyang manipis? Pagkalagay nga dito sa tray, inilagay ko rin din siya sa loob ng Ziploc.
And Yun
And ready to freeze na. Yun lang. See you sa next vlog. Bye!